Hi guys, ayan, madami na naman po tayong santol dahil tagbunga na naman po ang ating santol ngayon. Kaya nanguha po kami at gagawa po tayo ng sinantolan. Ayan. Ayan, bibiakin po natin lahat muna ang santol at pagkatapos po niyan ay tatanggalin po natin ang mga buto. Yung iba po ay tinatalupan. Ito naman po ang gagawin ko ay tatanggalin ko ang buto at kakayudin ko na lang po ang ating santol. Ayan. Isa rin po ang paraan para mas madali at mas maalwan po yung ating pagkuha ng santol. Ayan. Kapag po kasi ating pang niyadyad ay mahirap rin po. Kaya lang medyo malalaki po ito. Kung gusto nyo naman po paliitin ay pwede nyo po yan tadtarin muna bago ninyo lutuin. Ayan, ganyan lang po ang aking ginagawa para po mas madali ang pagkuha ng ating laman ng santol. Yan, kakayudin lang po natin yan mabuti. At pagkatapos po niyan, ilalagyan ko po yan ng asin. Yan, lalamasin ko po yan sa asin at atin po lalamasin. At pagkatapos po niyan ay ating huhugasan na isang hugas para hindi naman po sobrang asim ang ating gagawing ginataang santol or sinantolan. Pagkatapos mo mahugasan sa tubig na may asin ay atin po yan pipigain para mas matanggal pa rin po yung pinakang asim ng ating santol. Ayan. Yan po ang ating mga sangkap na gagamitin. Pork, sili, onion, garlic, alamang, bagoong alamang, at ang ating santol. Ayan, gagamit rin po tayo dyan ng gata ng nyog. Gigisa muna po natin ang ating karne at pagkatapos po niyan ay magigisa tayo ng sibuyas at bawang. Yan, kapag ka po ganyan na ang ating karne, pwedeng pwede po kayong magdagdag ng mas maraming karne. Ayan. Nilagay ko na rin po dyan ang ating alamang. Kailangan po magisa rin po natin muna at maluto ng maayos ang ating alamang bago tayo maglagay ng ating santol. Yan, ganyan lang po ang inyong gawin. At talaga naman po napakasarap na ulam din ng sinantolan. Yan, naglagay na po ako dyan ng gata at kapag medyo kumulo na po, ilagay na po natin ang ating niyadyad na santol. Medyo tinadtad ko pa po yan ng konti dahil nang masyado malalaki ang pagka-yadyad natin. Yan, pakuluin lang po natin yan at hintayin lang po natin na maluto ang ating santol at lagay na po natin ang ating lahat ng mga sangkap, lalo na ang sili. Mas masarap pa rin po kapag ka sobrang anghang niyan. Nilagay na rin po natin ang kakanggata or yung malapot na gata para po mas maglangis-langis pa ang ating sinantolan.
Yan guys, ganyan lang po ang pagluluto ng santol. Tapos, inyo pong lutuin sa mahinang apoy at na medyo maglangis-langis po ang ating gata. Yan guys, meron na kayong isang napakasarap na ulam. Bagay na bagay po yan sa pritong isda at pritong karne. Pakulo-kuloyin nyo lang po mabuti at luto na po ang ating sinantolan. Yan guys, talaga naman napakasarap niyan. Yan guys, thank you guys for watching. Please subscribe. Salamat po.